Dito kami ngayon sa IKEA at ating pag-uusapan isa sa mga YouTube comment dito sa ating YouTube channel. So ano ba ito, Mark?
Galing to kay Mabrukla. Hi, bawal na yung ex-OFW sa Dubai na mag-tourist ulit. Thanks.
Ano nga ba ang ex-OFW? So syempre nagmula na sila doon, for example dito sa UAE or kahit saan bansa, pero nagtrabaho sila doon.
Oo. Oo, nagtrabaho sila doon tapos umuwi ng Pilipinas.
Yes, kasi kadalasan talaga gusto nila nagpo for good or else natapos yung contract, ayaw na nilang bumalik.
Mhm.
So, ex-OFW na kayo. Okay, so ang tanong mo is, bawal na ba ang tourist visa papunta dito sa Dubai? What do you think?
Eh, kung ex-OFW siya, hindi siya makakapasok sa immigration pa lang. Offload.
Ma-offload, alam niyo ba kung bakit? Especially kung pupunta dito sa United Arab Emirates. Kasi ex-OFW na magtutourist papunta dito, alam na niyo ang kalakaran kung paano maghanap ng trabaho dito.
Oo.
Kasi yun nga yung iniiwasan ng ating government or immigration na maghanap talaga ng mga trabaho dito.
Immigration, government.
Ang point dyan is maghahanap ng trabaho dito sa United Arab Emirates. Actually, hindi lang dito sa United Arab Emirates.
Kahit sa buong Middle East.
Oo, kahit hindi lang.
Kahit sa ibang bansa.
Kahit magko-cross country ka, like pupunta ka ng Singapore, kahit saan sa Asia, Thailand, medyo strict ang immigration sa mga ex-OFW. Especially yung mga ex-OFW na nag-for good umuwi ng Pilipinas. So, syempre, madaming uwing pera sa Pilipinas. Pag nakauwi ng Pinas, hindi.
Ubos.
May pera pa sila, for example, hindi naghanap ng trabaho, hindi nag-business.
Ah. Ayun lang.
O kaya let's say nag-business sila, pero nalugi.
Nalugi, naubos pa rin. So, ang utak nun, gusto niyang bumalik doon sa
Naubos. Ibang bansa, kasi pag bumalik ka sa ibang bansa, madali nga naman ang pera, madaling makaipon. Alam mo, mahirap talaga mga ibang bansa, pero mas mahirap pag umuwi ng Pilipinas, no? So ngayon, gusto mo bumalik na katulad ng sinabi na kasi may mga client kami, proven and tested to, basta ex-OFW, mag-isang magta-travel, pupunta ngayon doon kung saan saang bansa, hindi na papalusitin ng immigration. Especially, titingnan din kasi yung background niyan. Okay ka kung ex-OFW ka, pero
meron kang business, meron kang pinagkakakitaan sa Pilipinas.
hindi lang yon. Kailangan malaki yung kinikita mo sa Pilipinas.
Oo, para mapatunayan na magbabakasyon ka lang.
Yeah, at capable ka talaga mag-travel.
Ganun.
Kasi parang pupunta ka nga dito pagkatapos umuwi ka ng Pilipinas, pagkatapos may business ka, eh sari-sari store. Do you think kaya bang i-fund yun ng sari-sari store yung pag ano mo?
Depende sa kinikita ng sari-sari store, di ba?
Yes, tama ka naman, depende sa kinikita. Pero hindi lang ngunit sari-sari store, okay na. So syempre, kailangan may BIR permit, may TRN, may kompleto documents ka.
Mm. May yung bank statement mo is malaki talaga.
Yes. Kung ikaw ay ex-OFW pa, gusto mo talagang pumunta dito sa United Arab Emirates, pagkatapos hindi strong yung background mo, it's a no-no.
A big no.
Yeah. Actually, ang tanong dyan is, parang sinasabi nila na, bakit ang mga ex-OFW pa ang mahirap makaalis ng bansa? Di ba?
Oo. Ay, total, sinasabi nila, Ex-OFW, bakit mahirap nga naman bumalik?
Kasi parang, Kaya nga, kumbaga sila na yung may experience, sila na yung alam na nila yung culture dito.
Oo.
Kumbaga kung babaliktarin natin yung scenario na sila talaga yung may alam kung ano na talaga, paano magtrabaho dito, paano maghanap ng trabaho dito.
Oo. Kaso ako nasa isip ko, syempre, ex-OFW ka, dapat hindi na tourist eh. Dapat meron na silang, kung babalik sila magtatrabaho, doon na lang ulit sa ano mo.
Oo, kasi yun naman talaga, kung talagang ang intention mo is maghanap ng trabaho dito, why not do it on a legal way? Working visa na agad.
Oo.
Maghanap ng employer. Pagkatapos, pumunta dito on a legal way. Kaso, pag ikaw, alam na kasi na immigration na parang ikaw, ex-OFW, pupunta ka dito, tourist visa, bakit Dubai pa?
Tourist visa. Oo.
Tapos summer pa.
<chuckles> Summer.
Napakainit sa labas. Ano gagawin mo doon? Sasabihin magtutour ka. So alam yan na hindi ka talaga magtutour dito. Alam mo yun?
Oh, so wag summer pupunta.
Yeah.
Winter.
Saka <laughs> hindi naman kahit winter, background pa rin.
<laughs> Oo, background pa rin.
Pagkatapos, malalaman at malalaman yung mga tao talagang gustong pumunta dito sa United Arab Emirates at maghanap ng trabaho. Okay?
So yun lang, kung babalik kayo talaga, is ang dalawa lang yung kailangan eh, para makabalik.
Yes, yung walang sure, yung sure na walang offload na pupunta dito.
Sure. Oo.
Ano yun?
Dalawa lang yan. Tourist visa with affidavit of support and employment visa with OWWA and OEC.
Sa? Yes, yun lang. Kung magtutourist ka dito, ex-OFW ka, huwag ka na mag-take ng risk. Kasi kung gagawin mo yan, super risky talaga.
Risky talaga.
Kahit sabihin mo hindi ka direct dito sa United Arab Emirates, pupunta ka pa rin ng Singapore, Hong Kong, Malaysia, pas mag-isa ka, pagkatapos yun nga yung background mo, it's a no-no. Sa amin, pag sinabi na agad, may nag-inquire sa amin na ex-OFW po ako, paano pupunta ng UAE na walang offload? Tourist visa with affidavit of support or working visa with OEC. So ngayon, ang kadalasan tanong nila, saan ba kukuha niya ng AOS? So ang AOS, saan nakukuha?
Nakukuha yan is kung meron kang immediate family na asawa or anak lang.
Na may 10,000 salary. Okay? So ngayon, pag na-offload ka naman sa Pilipinas, may bibigay sa'yo yung papel na maliit. Sa papel na maliit, nakalagay hanggang third degree daw.
Third degree.
Iba-iba yung papel na binibigay dun sa immigration.
Luma ata yun eh.
Actually, luma siya.
Luma yun.
So dito naman sa consulate, pag pumunta ka, hindi na pwede yung second, third degree, fourth degree na relatives.
Kailangan ngayon is immediate family.
Immediate family. Okay? So kung ikaw, wala ka din ditong relatives, pupunta ka dito, it's gonna be very difficult to come over in United Arab Emirates para sa mga OFW. Kaya ikaw, kung for good ka sa Pilipinas, make sure na okay yung pupuntahan mo dun sa Pilipinas. Na okay ang uuwian mo, na meron ko talagang stable na pagkakakitaan, or baka mamaya maghahanap ka lang ng trabaho din dyan kasi feeling mo na-stress ka dito sa UAE or kahit saan bansa, gusto mo lang magpahinga.
Saan?
Kung ako sa'yo, kung uwi ka ng Pilipinas, magpahinga ka lang muna.
Huwag ka munang magfo-for good kasi kung okay na siguro talaga ang Pilipinas,
Oo, pahinga ka muna. Mag-stay ka dyan mga 5 buwan. Kasi yung pang-anim na buwan mo eh.
oo. Makakancel na yung visa niya doon, hindi na siya makakabalik eh.
<laughs> Oo.
Katulad nito, maging aral sa atin yung isang vlog natin na kay Sir Jerry.
Jerry.
Maging aral si Sir Jerry, nagtatrabaho po yan sa Ferrari, sa Qatar, oo.
Oh, sa Ferrari sa Qatar.
Kumbaga, pag sinabi natin Ferrari, luxury na yan. Paano pa tayo mga nagtatrabaho na ako, ganito, sa sales ako, alam naman natin yung mga sweldo natin, ganyan, ganyan. Siya kasi sa Ferrari, ibig sabihin malaki talaga yung sweldo niya.
Oo, tsaka malaki yung ginagampanan niya dun.
O alam niya na, o na ilang years siya, 20 years siya, umuwi siya ng Pilipinas. For example, madami siyang dalang ipon. Bumili siya ng farm, bumili siya, nag-business siya, pero sabi nga niya, hindi pa rin daw sapat yung kinikita niya doon, di ba?
Oo, kasi nga sabi niya, every 6 months daw ang dating ng pera.
Oo. Let's say, pero hindi lahat naman ganun. Kung talagang suswertehin ka sa Pilipinas, kadalasan pupunta yan sa ibang bansa kasama ang family. Kadalasan group yan kasi talagang madami na pera eh. Pero pag mag-isa ka, tapos i-judge ka nila the way ka magsuot, wala kang gold, wala kang, hindi ka ano, hindi lahat kasi ng mayaman ay simple din. Makikita mo din naman kasi yan sa suot niya kahit simple ka, pero pag nakita mo, ay, bongga, di ba? Hindi naman sa ano, pero alam talaga yun ng immigration. So, ulitin natin sa mga ex-OFW na gustong pumunta sa ibang bansa, mag-isa, hindi strong ang background, no, no, no.
Ma-offload po kayo.
Yeah, sayang yung pera. Sa amin, ina-assist namin yung mga client namin. Sinasabi muna namin kung malaki ba yung chance ma-offload or hindi. Tinatanong namin kung ano ba yung mga background nila, ano yung trabaho nila, magkano yung sweldo nila. So, kung alam namin super risky, sasabihin namin. So, I know na pera na yun sa amin na parang, oh sige, process natin, kikita na kami. Pero, yung paninindigan kasi namin as nagpa-process ng visa, ang aming pinanghahawakan, yung honesty, yung client talaga natin na kung makikita nyo po 5 star talaga kami dyan sa Facebook kasi talagang totoo at lahat sila hindi na-offload pag napupunta dito. Kasi, saka kung sasabihin natin, for example, ganyan, tourist visa ka, tapos ex-OFW.
Tsaka legit talaga.
Kung sasabihin ko, okay, madaling i-process ang visa, send lang po ng passport and photo na white background.
Oo.
Pero sa immigration, hindi na namin po yun hawak. So ulitin natin, ang sure lang na walang offload is tourist visa with
Affidavit of support,
or working visa with You're right.
OWWA and OEC.
Okay, so sana may natutunan ka sa vlog na to. At sino nga ulit dyan nag-comment na yan?
Si At Mabrukla.
Mabrukla! Oh my God! Alam mo ba, ibig sabihin ng mabruk dito sa United Arab Emirates or sa Salitang Arabic is congratulations, mabruk.
Mabrukla. Ano?
Pero may la, mabrukla. Parang muntik na bakla. <laughs> Okay, so thank you so much and bye!